Sa darating na eleksyon, muling maghahalal ang sambayanang Pilipino ng mga bagong lider. Pero alam mo ba kung gaano karaming Pilipino ang rehistrado para bumoto ngayong eleksyon? At aling mga probinsya at lungsod ang may pinakamaraming botante? Alamin natin ang makapangyarihang bilang sa likod ng twenty twenty-five midterm elections. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, umabot na sa mahigit sixty-eight point four million ang bilang ng mga rehistradong botante sa Pilipinas para sa twenty twenty-five midterm elections. Hindi pa kasama rito ang one point three million overseas voters na boboto mula sa iba't ibang bansa. Kung ikukumpara, noong nineteen ninety-two ay thirty-two point one million lang ang rehistradong botante. Ibig sabihin, doble na ang lumahok sa registration sa loob ng tatlong dekada. Malaking ambag dito ang pagtaas ng populasyon, mas maayos na voter registration programs at mas mataas na awareness ng mga Pilipino sa pagboto. Limang probinsya ang may higit two million registered voters. Ang Cavite na may two point four four million, ang Bulacan na mayroong two point one seven million, ang Cebu na mayroong two point one seven million, hindi kasama ang Cebu City, Lapu-Lapu at Mandaue. Ang Laguna may two point one four million at ang Pangasinan may two point zero one million. Sunod sa kanilang Batangas, Rizal, Negros Occidental, Nueva Ecija at Quezon. Bakit ito mahalaga? Dahil ang sino mang kandidato na mananalo sa mga lugar na ito ay may malaking tsansa na makakuha ng sapat na boto para manalo sa buong bansa. Labanan ito ng makinarya, popularidad at tiwala ng masa. Hindi pa rin pahuhuli ang mga lungsod. Tatlong syudad ang may mahigit isang milyong botante. Ang Quezon City na may one point four million, ang Manila na may one point one million, at ang Davao na mayroong one million six thousand five hundred ninety-two. Mahalagang tandaan na ang mga lungsod na ito ay administratibong hiwalay sa kanilang mga lalawigan. Ibig sabihin, ang boto nila ay may sariling bilang at impluwensya sa pambansang eleksyon. Ang mga syudad na may ganitong bilang ay kadalasang may mataas na voter turnout at masiglang political engagement. Ngunit tandaan, kahit mataas ang bilang ng mga rehistradong botante, hindi lahat ay bumoboto. Sa kasaysayan, hindi pa umabot sa ninety percent ang voter turnout kahit sa presidential elections. Pinakamataas na noong nineteen ninety-eight na eighty-six point three nine percent at noong twenty sixteen na eighty-four percent. Kaya ngayong twenty twenty-five, tanong, boboto ka ba? Ang boto may mahalaga, hindi lang bilang sa isang milyon, kundi bilang isang boses ng bayan. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe sa Kaalaman Studios.